Marami dito, tilapia siyempre, talisay, ayan oh. Ang lalaki. Dito one hundred na ang kilo. Isang magandang buhay mga Kafarmer. Pupunta tayo sa first time palengke. Ayan, check natin ang Biñan, Laguna. Grabe, galing kami ng Los Baños pero ang hirap ng parking. Napasuot kami sa napakasikip na kalsada. Sabi ko, bebe, next time na lang yan. Mahirap po talaga pag may dalang sasakyan. So ito, sinuwerte tayo at nakapag-park tayo dito sa may kanilang plaza ba ito? Ayan, malapit sa simbahan. So ayun na, andyan mukhang ang laki ng palengke nila dito. Parang bagsakan din po. Dinaanan namin kanina. So ayan, buti na lang nakasingit kami dito. Oh, galing yung ating uh, parking attendant at uh, ayan. Mamaya abutan na lang natin. So ayun, ah, uh, pasyal tayo sa palengke ng Biñan. Ano kayang meron dito? Ang daming prutas nakita ko. Sobra, parang bundok-bundok po ng mga prutas ang dinaanan namin. So sabi sa review, ito daw po ay sikat na dati sa, yun nga, kung gusto mong makamura kasi bagsakan ano. Pero yun nga, may nagsabi din na hindi na ngayon, mahal na din daw. <laughs> Makita natin yan. So ayan, pasyalan natin. Tingnan na rin natin halos uh, lahat kasi ito lang naman ang gagawin ngayong araw. Yelo ay nilagyan ko na, nakabili tayo sa seven eleven. Lagay na tayo ng yelo mga farmers. So ayan, first time natin dito. Sayang Cabuyao, dinaanan din namin, Santa Rosa. Kaya lang eh, sabi ko sa susunod na lang. Parang Manila na pala dito. Ang hirap din mag-drive. <laughs> Napakasikip, dami sasakyan. Ayan na, nandito na tayo, papasok na tayo. Dami din pala tinitinda dito, pati mga bulaklak oh. Oh. Ano nga talaga ito? Tricycle. Ayan, ang ganda ng mga tricycle nila. Same din sa Batangas. Wala pong uh, pinagkaiba. Merong kargahan sa likod. Nasa gilid pala ng simbahan. Mm. Novo. Yan po ang favorite naming hotel. Kasi kahit sa ano, sa palengke meron talaga. <laughs> Ayan pala, nandito din ang ano, parking niya nasa ilalim.
Ayan oh, paligpit na po sila. Actually, hating gabi ang ano dito, bakbakan. Mm. forty pesos ang kilo ng dalanghita. Ayan. Tapos ng ligpitan. Ayan. Doon naman tayo sa loob eh. Tayong prutas ha. May strawberry oh, para kay Rowan. Mamaya. Magkano? Ah, seventy pesos ba? Mura na. seventy. Kamoting pula. Ba? Sarap yan ah. Ayun oh. thirty kilo at sixty ang kilo. Dapat magaling ka kasi minsan one fourth nakalagay. Ang liit lang. Ganon. one hundred eighty hilaw. Kiat-kiat one fourth, one hundred ang kilo. Yung mga manok nila nakakulong lang doon, no? Nilagyan na lang ng net. Mga manok nila. <laughs> Doon sa kabilang road, nandun din, ang dami din pong mga prutas. Bundok, bundok. Hmm. Hirap lumusot ah. Ah, parang ano to, Pampang Public Market. Ayan. Ah. Ah, ah. Ayun. No. Oo. Sabi ko na nga ba eh. Pero ikot muna tayo dito. Yan, nandito lang po tayo sa ano pa yung palengke pala. Oh, dito muna tayo. Bawang, hindi ba kailangan? Mga nakabalat na.
Na, pang ano na eh. Nakalimutan pa yun namin yung bawang sa ah, uh, Tanauan. <laughs> Ha? Hibe. Ah, medyo malalaki dapat. Oo. Ayun. Bili na tayo dito. Ayan. Isang kilo. Magkano kaya? Um, bossing, magkano yung ano? Hibe. Ah, uh, marami na ba yung kalahati? Tingnan nga natin. Oo. Marami na, magaan eh, no? Upo lang katapat niyan. Upo, patola. Ayun, galing mo. Sige. Kalahati, tingnan natin, brother. Saan galing? Sa truck. <laughs> Dagat. <laughs> Hindi kasi iba may Masbate. Karamihan niya Masbate. Ah, uh, sa Cebu kasi, ano naman ang sikat niyan? Bantayan. No? Tapos Mindanao, yan, Zamboanga. Marami na ba?
Marami na pong kalahati.
Ay, bibilad ko pa ba ito, tol?
Hindi na po.
Ang makakarating pa ng London ito.
Tuyong-tuyo na po yan.
Ha?
Tuyong-tuyo na.
Ayan to yun. Pwede bang galawin ganito yung sugpo? Hindi, no? Yung pinatuyo mo eh, no?
Pinatuyo na.
Eh, naku, ito medyo ano, no? Medyo yung dulong, yung dulong kasi minsan may halo, mga farmer. Pero masarap ang dulong. Opchi! Ayan. Marami na rin pala ang kalahati. Oh, almusal na daw. Yan ang breakfast. Saan ba karinderya dito, tol? Dito, marami. Yung, ayan, dito na, tabi-tabi na. Pala karinderya, bebe, oh. Ay, ito pala eh. Ano kaya meron dito? Ito tayo kumain. Sa loob. Silipin lang. Hmm, ako meron din sila nakabalot sa dahon. Hanap muna tayo. Kalamansi. Baka naiwan yung ano.
Ito.
Oo, yung bawang naiwan natin. Ah, iwan. Pagbalik namin doon, papaalala ko. Baka ibalik kasi hindi niya naman, kumbaga hindi naman namin nakuha. Nabalot lang. <laughs> Sa Tanauan, mga ka-farmer, ayan. Ay.
Uy, magkano ang hipon?
Ano po? four forty po.
four forty. Parang oras lang. Thank you. four hundred forty, malaki. Ayan, oh. Ayun, oh. Ay, mukhang ano dito, ah. Yung jackpot tayo rito, ah. Ako, napakaraming alahas.
Agaw sunog, sampung piso, sampung piso, silver. Napuro, oh, Rolex tayo kuya, one thousand na lang.
<laughs> Mura ng Rolex na yun, ah. Bagoong, oh. Parang dami din ng bagoong, ah. Hindi ko talaga ma-hit yung uh, hinahanap ko sa kagaya sa Bicol, yung rice cake mga ka-farmer. Kasi yun, may bukayo talaga sa loob. Kakaiba ito, ah. Gray.
Ay, kaber po, may forty-five days. Oh. Ay, kaber, malalaki manok. Office na, konti na lang. Ere, forty-five days, ere, kaber. Puro-puro po ito, lalaki.
Ah, kaber. Parang nakulayan yun, ah. Dito tayo sa gilid. Marami dito, tilapia, siyempre, talisay. Ayan, oh. Ang lalaki. Specialty dito, tilapia. Tahong fifty, one hundred na kilo, ah. one ten, two hundred ang kilo. Galunggong. Palaso. Tawilis. Ba, talaga pala, jackpot dito. Dami. Kakagulo sa isda.
one twenty na lang, boss. one twenty.
ninety, one hundred eighty din ang kilo, ano?
Hi!
<laughs> one sixty. Oh, tawilis ah.
Kuya, tawili.
Orig. Original.
Yeah.
Gusto mo? Gusto mo? Oh, sige.
Yan tayo, teka may kuya.
Made in? Made in Laguna de Bay.
Ah.
Galing sa Laguna de Bay.
Alat po yan, alat.
Ah.
Dagat. Galing po yan sa dagat.
Oh, sige na. Ano?
Alat yan. Ito, ano yan? Yan.
Isang kilo, isang kilo.
Huwag ka maglalagay dyan ng barya. Balik yan. Huwag ka nagtatago yung mga Balik Kenji.
Eh, yung iba naglalagay ng piso, paswerte. Ayaw mo?
Yung mga gano'n, kinukuha ng mga, hindi, kinukuha ng aming mga partner, mahirap, sigarilyo ako ah.
Ah.
Sila eh. So, hello, tay.
Ang laki ng isdaan nila mga ka-farmer. Ah, sa taas ang... Nasaan ang kainan to? Sa taas. Ayun. Ano, kain muna tayo? Saan bang akyatan? Ito palang kainan, no? Sa taas, oh. Ha? Ano? Okay. Oh, sige. Ayan, mamaya ikutan natin. Kain muna tayo. Ayan, oh. Nandito sa taas ang almusalan mga ka-farmer at kainan. Ayan. Wow. Uy, ang laki ng food court nila. Wow, galing ha. Bilib ako ha. Galing ang design nitong palengkeng ito. Mukhang uh, sikat ang lugaw-lugaw ah. Oh, may tokwa. Silip tayo. Anong gusto mo, Chi? Uy. Mm. Chicken. Oh, pansit, may spaghetti. Mm. Ito, para makita mo.
Ayun, ano yan? Tulingan? Oo. Spaghetti. Meron doon. Gusto mo?
Ayan oh, ganda ng setup ng kanilang kainan dito. Kapis pa yung ano, mga farmer, ayan oh. Kapis. At ang pinipilahan dito ay Nelias Arroz Caldo. Ayan, nag-arroz caldo na din kami. forty-five pesos. Ayan. Ah, forty pesos pala. Manok. Ayan oh. Hmm. Kainan lang po dito sa taas. Pero yung ibang mga stall parang wala. Wala pang laman yata. Ito lang, isang mahaba lang. Ayan. Pababa na tayo. Ayan. Dito tayo mga ka-farmer. Ayan na. Uy, kakanin.
Ilan pa? Ilan po?
Okay. Ayan oh. Oh. Toy. Ang ano dito, paramihan ng ilaw. Pansin niyo mga ka-farmer kung gaano karaming ilaw. Ang lalaki ng ilaw nila dito. Karnihan, ayan oh. Paliwanagan. Hmm. Dito lang tayo, malayo lang. Daming paa eh. Oh. Yung isda, nando sa kabila. Ah, dito pala tayo pag ano, ano.
Hmm?
Dito tayo sa kabila. Ayan, kabila pala para doon ang ano, labas. May lansones pa oh. Galing ah. Kiat kiat. Magkano kaya kilo? Magkano ang kilo? one twenty. Ah, bebe, one twenty. Isang kilo.
Malalaki po, malalaki.
Oh, medyo malalaki naman.
Yes, sir. one twenty lang po.
Ayan, no? Kiyati, kiyati. Ito na tayo sa ano, lalaki ng tilapia rito. Ang lalaki. Ang lalaki. One fourth. Ah, one forty ang ano, forty ang one half. Tahong.
Ulo ng dorado yun ah. Tingnan nga natin. Ulo ng dorado pala. Hanap tayo ng ulo ng dorado. Ito marami oh, dorado ah. Panigi mga ka-farmer. Yan. Oh. Ay, nakuha na yung ulo. Labahita. Mainit na. Si, basa ah. Ang laki po ng palengke dito. Dulong meron din sila oh. forty ang balot, kaya lang ligpitan na yata ah. <laughs> Ligpitan na. Dito one hundred na ang kilo. Pampano. Talbos nila dito, kulay pula ng kamote. Pot holder.
Yan, danggit.
Akala ko thirty. Natakpan yung one. Akala ko jackpot na ako ah.
Uy, masarap yan kahit pangat mo lang yan.
Oh.
Prito. one thirty kalate.
Ay, pangat, pangat, pangalawang loto, pangatlong loto. Kunin ko.
Pang pritong luto.
Magkasama ba kayo?
Hindi, magkaiba ko. Sige na, alin ba gusto mo dyan?
Oh.
Lot, hasang daan ni Lot.
Kunin ko yung ulaw.
Na vlogger to si Kuya, oh.
Ilan?
Oo nga eh.
Bisugo.
Na-target ko yung ulo ng dorado.
Ilan, boss? Ilang ulo?
Vlogger yan, Tintin, oh, si Kuya, oh.
seventy-one half. Mura talaga dorado, no? Ulo.
Lalo pag ulo mura.
Pero hindi nila alam, masarap ang ulo.
Pili na yan.
Sigang kasi masarap yan.
Oo.
Mayo manoy.
Nasaan na si ate? one, two, three. Ito lang, tatlo.
Hoy, Tintino!
Medyo yesterday once more na ata ito ah.
Hoy, ate!
Uwa, yesterday once more. <laughs> Busy si ate ah. Ito. Isang kilo, bigyan mo ako. Torsilyo.
Ilan?
Ilang piraso ya?
Ay, ito lang. one, two, three. Yan.
Talakitok ba gusto mo?
Tapos yun. Yan.
Ayaw mo ng malaki?
three forty, boss.
Oh, three hundred forty.
Ah, pwede yan. three hundred five na lang yan. O, three hundred na lang sa'yo.
Oh, sige, three hundred.
three hundred. Ito ba gusto mong malaki tuna? Baby tuna.
Galing na ako ng ano, Tanauan.
Oo. Torsilyo, kuya.
Ito na yung pinakamalaking palengke ng Laguna. Biñan.
Oo, ito. Oo, Biñan.
Parang pinakabagsakan na lahat, ano. Yung Los Baños, maliit lang.
Oo.
Galing kami doon, ang hirap ng parking. Bumalik ako, ako.
Dito rin namimili yung mga taga Santa Rosa, mga taga Carmona.
Santa Rosa, maliit din lang.
Ang malaki naman ang Santa Rosa, kaya lang parang wala, ewan ko lang ngayon.
May malalaki kami
Cabuyao.
Ito, kuya, oh.
Cabuyao.
three, three forty tsaka three hundred.
forty. Sorry, sabay mo na yung three forty ko.
Sige, sige.
three forty at three hundred.
Mas dakula sa imo, sa imo.
Ito, Bicolana, ini ah.
Iyo, mga Bicolana kami, noy.
Ay, ito. Ay, li, lipungal.
Ayo.
Ano na?
Ano na?
Ano naman ay?
Sira mo ba ganing ko noon? Sabaw-sabaw, hindi pang paupo.
Saan sa Bicol?
Kami naga.
Ha? Ah, Tabaco, baga kami.
Oy, sanduman. Kami pag-insa, tataw ka sa Gainsa.
Ha?
Gainsa.
San Vicente, Tabaco, Albay.
Ay, Albay, ang oy.
Kunin na, Dori. Ang bayad.
Talagang kaya may tabok man, may tabok.
Kuha na si Sagot.
Hindi ka na nakagom.
Iyo,
Ah.
bali six forty ano.
Ayo.
Torsilyo, abo mo. Da two fifty na lang sa imo.
Ay.
fifty na lang.
Yan, bataway baga ano.
Sa?
Bataway niya no.
Di, baliwis ang apod din sa to.
Ang ah, subataway iba mas usara din.
Baliwis.
Oo. Nakuha na subayad kay Manay. Ayaw na. Oh.
six forty ka, boss.
Oh. Oh, iwalat ni Nay na ano na.
Oh, sige.
<laughs> Ay. Oh, sige Manay, maraming salamat sa indo. Sa Bicolana bala na ining duwang ini. Ayan. <laughs> Bicolana. Yes. Ayan mga ka-farmer, oh, ang aking kasama ay nagmamadali nang umuwi. Ayan, masarap mamalengke dito madaling araw. Kung hanap nyo ay mga gulay, ayan ang ano, maya-mayang tunay, oh. <laughs> Ayan oh, yung maya-mayang ano yan mga farmer, murang ulo niyan. Oh. Ha? Imelda? one hundred lang doon sa saan may Tanawan?
Yung Imelda?
Oo, one hundred ang kilo. Hmm.
Bumili ka ng puti? Ay, nung bisugo ba yon?
Alin bisugo?
Ay,
Hindi. Ulo ng ano? Tsaka samaral. Ayan oh. Masarap ipang tanim ito ah.
pang ano natin mamaya?
Ha?
Pang mamaya.
Oo nga. Sige. Eto.
Ilan?
Sige.
Dalawa.
Dalawahin mo na. Magkano ang tali?
Renta po, quinse ang isa.
trenta. Maraming lumang bahay dito mga ka-farmer. Tingnan niyo po ang mga itsura. May mga kapis-kapis pa ang ano. Oh.
Uy, Tracy, wala. Ngayon na ito nakita.
Kanina nagbebenta dito ah. Parang kinulayan lang ah. <laughs> Hmm. Nasaan na yung aking kasama? Mukhang may binili pa. Ah, may binigyan si Bebe. Namamalimos. Ayun. Ah, yan ay simbahan. Ito, pagka madaling araw, puro stall. Ayan. Ayan, tapos na po tayo mga ka-farmer. Finally, ah, ayan, na-check na rin natin ang Biñan. Napakalaki pala nito. Hindi namin na-explore yung bundok-bundok ng mga prutas dun sa kabilang kalsada. Dahil, uh, ayun, meron tayong kasama. <laughs> Tsaka mahirap pag may bit-bit na. Bumili tayo ng dorado. Yan, sigang na mamaya yan mga ka-farmer. So, ayan. Ah, grabe na pala kabisi dito. Para na nasa Manila. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.